Punti. Kailangan Ay, tari-tari, man at talong, yili at mani, sitaw, pataw, patani, kundol, patola, upot at patata, at melon pa, balanos,
Oh, galingan mo.
Balanos-nos.
Sibuyas, kamatis, bawang at luya, paligid-ligid, marami, linga.
Oh, sayaw naman, sayaw naman. Oh, sayaw naman. Sayaw, dali. Oh, mapapasubo. May laruan ako dyan, dali. Sayaw. Anong tugtog mo? Anong tugtog?
Anong tugtog ang gusto mo?
Oh, budots. Anong sayaw ng budots?
Hindi alam ko. Nanay, wala. Ay,
O, ano pa ibang kanta? Dali, isa pa. Isang kanta na lang. Dali, abi lang kita laruan. Dali.
May lubo. Ako may lubo. Ako ay
Yung maganda naman, tutubi-tutubi naman.
Lay, lay, lobo. Likod ng talangit.
Oh, sige.
Na nakita, putok na pala. Sayang ang pera ko. Bili-bili ng lobo. Pangkain sana. Putok na.
Oh, may hawak na din sa tiyan. Oh, pili na ikaw. Anong laruan ang gusto, Alin?
Alin?
Pili ka na isang laruan. Pili. Napasuba laruan ka, pili.
O ano, kaya mo siya, unahan ka.
Pili na laruan. Dali, pili na isa. Pili.
Ha?
Oh, alin dyan, alin?
Ito hindi. Alin po ito? Alin po? Ay, baka,
Ay, nalipad!
Ay, baka lumipad yan at lipad sa langit. O baka mabagsak ha. Baka ilipad sa langit yan.
Ah, sabi lang kasi
Parang ano daw?
Hirap na ako. Yung mamahalin ang akuhain ko.
Bakit nakapabuto?
Patay ka dyan. Ang gusto marami.
Isa lang. Oh, panlalaki, blue.
Kay Lola Susan, 11.
Kulay blue. Paliparin ninyo.
Kanta mo na ikaw ng paru-parong bukid. Yan oh.
Oh, ito. Ito na.
Mama, akin to parehas?
Ha?
Ay, baka yan ay ano, ay baka mabili ito ng chichirya. Ano kaya?
Marunong kayo magpalipad na ninyo para matuwa yung bata.
Ay, sa parang yan. At masampit yan din eh.
Si Si Dansoy.
Kay mama mo, sabihin mo nagkanta kay nagpaupa ka ha.
Ang galing, narinig ko nga yan.
Hindi pala mahiyain yan. Ano?
Wala yan.
Nga. Nasa banyo ako. Sabi ko, sino bagang bata?